Nakita nyo? Nice try, di ba? Kaya pag tinawag na teacher, huwag matatakot mag-try. There is no harm in trying. Pag nag-try ka, dun mo malalaman na kaya mo. Pag hindi mo kaya, nandyan si teacher para mag-guide. Andyan ang mga kaklase mo para to help you. Tama? Kaysa wala kang ginagawa, kaysa hindi ka magsasalita at hindi ka magta-try, dapat makita na may learning sa'yo. Okay? Lalo na kung alam ang sagot. Ganun lang buhay, estudyante. Para makilala ka ni teacher, huwag mahihiyang sumagot. Kahit mali pa yan, try ng try hanggang ikaw ay tumama.